Fish. Yan. Sherry. Pusit. <laughs> Ayun na, good morning, good morning, good morning. Isang napakagandang umaga at napaka-foggy. Fishing ulit tayo ngayon sa spot namin dito sa Al Khor. Maaga kaming nalusong kanina, mga alas 3, oo. Ngayon mag alas 5 na. Nagka-cast lang ako, baka makachamba tayo ngayon ng barakuda. Ganitong oras kasi yung kagatan dito eh. Lalo pag tag-init-init na. Dito naglalabasan mga barakuda. Kanina naman, nag-bait and wait lang ako. Tapos nakahuli ng mga nora. Halos nora lang din huli ko kanina. Saan yun? Ito. Saan yun? Ito. Tingnan natin yung huli. Ay, huli pa. Ay, saglit. Ito yun. Ano pa? Kabuhol-buhol pa. Yawak. Ay, nako. Ito kasi pag ano, ayun o. Ito, lalaking noro. <laughs>
Ah, kadami ka na.
Oo, nora. <laughs> Lalaki pa. Oh. Ayan, so samantalahin natin yung araw na to. Pero magka-cast muna ako ng mga ilang hagis lang. Maswertehan tayo ng ano, isang barakuda dito. Sayang din, hindi ko na videohan. <laughs> Nakakuha. Sweet lips ulit. <laughs> Ang laking sweet lips, oh. Sayang, hindi ko na videohan da. Sa bait and wait ko lang nakuha. <laughs> Ang laki. Uy. Ayos ah. Buti pa sa bait and wait eh. Ihi, good size na sweet lips. Masarap to, pinirito. Lagay natin sa mahiwagang lagayan. Ang mga nahuli na natin ay, saan na yun?
Ito. Lagay sa mahiwagang lagayan. Yun. Ito yung huli natin. <laughs> Ang galing. Sweet lips, tsaka nora. Laking sweet lips, oh. Good size, tsaka mga nora. Ayos. <laughs> Good size. And wait na lang tayo. Kakapagod sa jigging, walang huli. Oh, yun oh. Sinabit oh. Huli pero sinabit. Kamaputol. Yung tanggal. Lakas ka. Ha? Lakas. Ano to? Bakoko kaya to? Nora. Ah, parang Nora. <laughs> Nora nga. Ang laking Nora. <laughs> Ang daming Nora dun. Ang lalaki. Oo, good size oh. Hip, yung pusit. Si Kuya Rolio. Pusit. Nora. Ang daming Nora dun. Ha? Oo nga. Yun lang, nilunok. Ano ito matatanggal? Tanggalin muna natin. Kunin mo na artay, artay. May araw din,
May bahing di pa.
meron din sa atin ngayon.
Kabuhi?
<laughs> Wala.
Wa.
Diba?
Barakuda na ba?
Siguro. Hindi masyadong nalaban eh.
Ah.
Baka barakuda oh. Barakuda.
Kuda.
Oo. Oo.
Bay para sipit.
Oo, ang laki.
Laki.
Sabi, oo. Tangigi, barakuda.
Ah, lapis.
Hindi, tangigi. King, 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 king.
Okay.
Oh, king, king, king.
Unsay imong gijigi gigamit?
Pink. <laughs> Tangigi, tangigi. Ayos.
Tangigi ka na.
Ito ba? Di na ito makakawala. Na, wala, putang ina, naputol.
Ha?
Putang inang yawa.
Gaya kami.
<laughs> Ay! Putang ina. Naputol yawa. Sabi ko di na makakawala kasi maganda yung pagka-hook. Eh, naputol yung pusang galang gagi. Ay! Ay! <laughs> Ako sanggala. Ayun. Bait and wait na lang. Pusang gala na wala yung tangigi pa. At tangigi na, naging butiki pa. <laughs> Pusang gala. Bait and wait na lang. Wala nang huli sa jigging.
Sir, balita, huli na? Masabit dyan, sir. Masabit dyan. Eh, Master Tolits, anong huli mo?
Wala, nagbigay pa.
Ikaw talaga may kasalanan nung tangiging nakawala eh. <laughs> Ikaw yun eh. <laughs>
Para sa'yo na yun.
Minsan na nga lang makatangigi, Master Tolits, naging ano pa? Tangigi na, naging butiki pa, no?
Tangigi, iniwan lang.
<laughs> Sikat tayong araw, sir. <laughs> Oh. Mainit na, oh. Nakagat, ah. Nanguubos lang ng pain eh. Maliliit, ayun oh.
Tinutukatok.
Oo. Ayun. Meron ba? Meron. Oh, meron nga. <laughs>
Papa, kay murag ipahibaw sa Jenny diha da nga ayaw diha kay
Andyan si Tolits. Ay, wala.
fishing ano ko.
Usang wala. <laughs> Ubos ng pain. <laughs> Alam mo yung minalas-malas ka sa fishing mo. Kukunti na nga lang yung huli mo. Yung isda kong nahuli kanina, natanggal pa sa tali. Ayun, di ko na nakita kung nasan, nakawala na.
Nakawala na nga yung king. Nakawala pa yung mga huli ko. Eh, uwi akong zero. Wala akong huli ngayon. Wala akong may uwi. Kaya, uuwi na lang ako. Ano, si Bakoko Hunter oh. Bakoko Hunter!
Ha?
Uwi na tayo.
Ano na?
<laughs> Mag-hi ka sa video natin. Oh. Kunti lang huli. Nakawala pa. Tapos yung king. Nakawala pa. Buti si brother yung andun, no? Si brother andun. May barakudang nahuli. Ay, wala. Uwi na lang. Ay, mainit eh. Bawi tayo sa ano, susunod. Aray. Pag minalmas-malas ka, lahat lang magagawa. Di talaga para sa'yo. Uwi na lang. Wala na. Uwi na kasi walang mga huli.
May mga huli. Nahuli pa.
Ang mga huli nakakawala. Bakoko Hunters. Nasaan ang mga alimasag mo? Yung mga crabs mo? Nasaan na?
Putragis.
<laughs>
Sayang kaya pa. Pagdating na noon sa ano, ilagay na sa lagayan, wala na doon lahat. Ilagay na sa cooler, wala na.
Sabi pa niya, bakit nakawala yung mga isda mo? Ito din pala yung mga crabs niya nakawala din. <laughs> Wala, walang Bakoko Hunters ngayon. <laughs> Wala na, uwi na kami kasi wala eh, walang ganang huli eh.
Hindi tayo pinapalad sa mga ano.
Hindi pinagpalad si Bakoko Hunters ngayon. <laughs> Eh wala, uwi tayo.
Uwi na lang.
Balik lang sa sunod na araw. Ang init pa ngayon, sobra. Oh, oof. Init sa labas oh, init oh.
Oo.
Hadlo ka? <laughs>
Wala baka yaka kurba ba ya ba kurba?
Ah, wala problema. Kita na da. So, bye-bye na mga Bakoko Hunters. Shout out.
Bye-bye, shout out sa lahat.
Kaliskis.
Mga ang taga Kaliskis, saan na kayo ngayon?
Oh. <laughs> Shout out Master Pel yung Anger, Master Jetro, Master Kuya Edgar, Kuya Eric, Kuya Ricky, shout out.
Ay, <coughs>
Si Kuya Rolly andun nasa unahan na yung naka Lancer, huli natin para shout out din natin.
Kuya Kim, shout out Kuya Kim.
<laughs> Habulin natin si ano, si ayun, si Kuya Rolly, shout out Kuya Rolly.
Nasa una.
Yan na, uwi na kami. Bye bye. Bye bye na. Bye bye.
Bye-bye, bye-bye. Uwi na.
<laughs>
Antok na si Master Pipe.
Antok na. <laughs> Bye.